Hello po! So, welcome po ulit dito sa Nettos. Ang video natin today, pwede bang minimum amount lang ang bayaran sa ating credit card bill? Okay, so yung nakikita nyo po sa screen ay ang aking SOA na ipinadala sa email. Kinat ko na lang yung portion na kailangan nating videoan. So, kung makikita nyo po dyan, minimum payment, outstanding balance, and payment due date. So, kahit alin po, minimum or outstanding balance, kailangan nyo pong bayaran on due date, on or before. So, yung date dyan is September 4. So, on or before payment due date. Minimum amount po, pwede naman pong yan lang ang bayaran natin kung wala tayong pambayad ng buo. Pwede po yan para makaiwas po tayo sa late fee and finance charges and other charges po. So, pwede yan lang ang bayaran. Pero, kailangan po nating tandaan na kapag hindi nabayaran ng buo ang outstanding balance, malaki po ang interest sa susunod na billing nyo hanggat hindi nyo po nababayaran ng buo. So, may interest po yun. So, kung halimbawa wala po kayong pambayad ng buo, pero may pera pa naman kayo na above minimum yung pwede nyong bayaran, ibayad nyo na lang para kasi po yung interest is doon sa unpaid outstanding balance. So kapag medyo malaki yung naibayad nyo at konti na lang yung outstanding balance nyo na natitira na unpaid, mas maliit po ang interest.